Ano, tirahin, boss? Sige.
Run. Run.
Boss.
Bilis, bilis.
Ay.
Boss. Saya to, boss.
Ikaw yon?
Unsa man?
Yung katransak ba? Inutusan lang ako.
Di ako, boss.
Ha?
Hindi.
Anong lugar to?
Sitio Takit.
Ay, sakto, click. Click man yon. Sabi daw, nag-drive ng click.
Click, boss, pero may pinick up na ako dyan, oh.
Ha?
May pinick up ako dyan.
Di, sabi daw niya, kan, dito tayo daw magkan, dito daw ako abang ba? Pinadala na sa akin daw to.
Baka iba yan, boss.
Ha?
Baka iba, hindi ako yan.
Sabi daw niya, click. Tapos naka, kan daw. Nakasando.
Di, maraming, maraming ano dyan.
Ha?
May mga tao dyan, baka doon yun.
Ay, wait. Tawagan ko ha. Hello, boss. Naka-click. Oo nga, naka-click nga. Raya, sabi niya daw, hindi daw siya. Ikaw daw, boss.
Hindi, hindi ako.
Naka-click daw.
May isa ba doon? May click doon isa.
Bihira lang to, boss, eh, kasi inutusan na ako eh. Dapat kunin mo talaga to. Bayad na daw to.
O yan.
Ha?
Wala akong in-order.
Huwag kayo iiyak.
Saglit lang. Boss, hindi daw sa kanya, boss. Ay, sampulan. Isampol na lang to sa kanya. Isampol.
<laughs> No, no.
Ah, isampol.
Patay.
So, ano, paano ko lang to? Anong tirahin?
Paano ko lang to? Anong tirahin?
Ha? Hindi na sa kanya. Oh.
Baka iba.
Ah, sige. Di daw, sabi daw sa'yo na to.
Hindi sa akin.
Ha?
Hindi.
Di, sa'yo daw to. Ano, tirahin, boss? Sige.
Run.
Boss! Hoy! <laughs> Silbo na agak. Boss! Wala na video na. Nag-video na. Wala, nag-video na. Huh? Ya, nag-video na.
Ba na, boss?
Yeah.
Gago.
Wala, nag-video na. Ano ba siya? Ya, boss.
Bilis, bilis. Ah!
Hello, boss. Oy. Ikaw yun, ikaw.
Ano? Saan boss?
Ah, sabi daw dito ka lang maghintay daw.
Oh, may gihuwat na ko gihuwat pasahero.
Di, kan mo to. Iba to. Sabi daw na sa'yo na ito ibigay.
Unsa man na, boss?
Ha?
Unsa man na?
Kan to? Transak ba? Transak. Mga self-defense ba? Kasi may ano yun, ka daw mamaya, may ipatumba ka mamaya ba? So, sinabi sa akin ng Di, sabi daw ng amo daw, ibigay sa'yo dahil may itutumba ka mamaya daw.
Wala. Wala man ako gihuwat pasahero, boss.
Ha?
Ako gihuwat pasahero.
Paano mo to? Sabi daw niya, naka-block daw ng motor.
Basi dili ako wala may daghan dili nagbiyahe naka-black motor. Dili siguro ka ko, boss.
Ano to, boss? Transak natin to, boss. Eh, mahal ang bayad sa'yo.
Wala may nagbayad sa ako.
Di, sabi daw niya na ibigay ko sa'yo to para ito gagamitin mo daw.
Unsa man din na, boss?
Gagamitin mo para pangtumba ba? May ano yun, may tudasin.
Baboy, pangihaw baboy.
Di, may tudasin ka daw mamaya daw. Sabi daw niya, ng amo ko.
Wala oy.
Ha?
Ako gyud pasahero, naghuwat ra ko pasahero diha. Namasahero man ko.
Huwag kayo iiyak.
Wait lang ha. Ah, tawagan ko lang. Boss, boss. Hindi daw siya, boss. Niloloko lang tayo dito. Ha?
Wala ko na, wala ko order.
Naka-block down ng motor. Huwag mo kaming lokohin, boss, ha?
Mo ko kasabot na.
Huwag mo kaming lokohin ba? Iba yung amo ko ba? Kuhan tayo dito.
Huwat, ako gihuwat pasahero diri.
Ano plate number mo? Plate number.
Ako gihuwat pasahero na. Medyo adang buhat na ko.
Ah, tudasin to, boss.
Patay!
Ha?
Wala ko ikuha na, boss oy.
Ha?
Wala. Dili siguro na ako.
Hindi, hindi. Ay, sa... Ha?
Wala akong gihuwat.
Ito mo na plate number mo.
Wala,
Ha? Ano, boss? Hatrahin to?
Run.
Bang, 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 bang! Bang, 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 bang! Oy, boss! Hoy!
Biyawan ako nimo oy.
Oh, nag-video ra, be.
Ha?
Nag-video ra.
Tarungan na yung video ah, payuwan.
Talo! Boss, pa-exit dire. Ha? Pa-exit sa motor, sa motor.
Exit?
Sa motor.
Ato na exit, sir. Motor.
Sa motor.
Parang ato tanan ng exit.
Pina ko ipamaride ko yung mga
Ano na, sir?
Ako iprinda sa mo ba?
Ha?
Ay, iprinda.
Oh, wala.
Pang-isyan mo ba, personal?
Wala may kwarta. Eh, ako, balikan man ako ba? 500 lang. Ha? 500 lang ba?
Ah, wala, wala.
Ha? Benta lang ako, 500 mo ko na siya, boss.
Ah, wala may kwarta, sir.
Ha?
Wala may kwarta.
Iba ako na ikon niya, kanang ako lang ibalik yung pagkaugma ba?
Ah, wala, wala may kwarta.
Ha? Kuan man ni sagot ka ng kuan ba? High power ba? Ha? High power. High power. Ha? Di ka? Oh, ano?
What the dog doing?
Ha? Ha? Ako na, sir.
Oh shit, not good.
Gusto sa oras biyahe sa kiran?
Ha?
Oh, Camotes.
Hindi pala sa'yo.
Ha? Alas 6? So, unsa na wala ikon dia.
Hindi, ito, wala pa mabot.
Gusto na kay kon boss ba kanang nakoy parahig sa imo ba? Ang nam na may isyu.
What?
Ha? Mga isyu. Natan ako ikon sa inyo ba? Marahig ba? Okay ra? I-prindar na ko ba? Prindar na ko. What? Ang kan ba kanang pang-isyu ninyo ba? Hindi mo dawat pero ako mag-prinda ko. Kan na ni sa kalibo lang ba? Ha? Sikat.
Ikaw na, sir.
Parang gamitin niyo ba? Kanang wala mo pang isyu no. Gamitin niyo ba?
Naman.
Gamit na ako sa una gud kanang pang pan bitaw sa una kanang pang hold up ba niya karon ako bagong buhay na ba? Dili mo kakuan? Ha?
Isa kang timang.
Ikaw, Chip. 1,000 lang, Chip.
Sabi.
Ha? Di kuan man barato man kay ni. Mo na gamit ako sa una swerte kay ni. Gamit ako sa hold up kay ni makakan ni. Ikaw, Chip. Ha? 1.5 lang, 1.5. Kuan man ito, kuan mo kay kanang kuan baka importante kayo. Ayo. Ha? Ikaw na yung Chip. Ha? Dili, dili mo?
Ay, mas may lagay pag hold up.
Tira kayo na, pagtira. Site ba, dili mo? Ha? Lawat ha? Sige. Video na bitaw mo. Tara kami raw. Dol. Iksitan sa motor dire.
Huh?
Sir, pwede mo dagan na sir kanang putok sir? Modag putok ba?
Pwede. Pwede.
Ha?
Pwede.
Dili pwede. Kuan ba kanang kuan man dan lisensya man ni lisensya. Lisensya.
Lisensya, pwede na po. Turnover sa mga
Ay, kailangan ba i-turnover dito? Kailangan ba i-turnover? Kuan man sir kanang power mo rin sir. Pwede na sir ba? Para expire ba yung lisensya ni? Okay ra?
Expire man eh.
Ha?
Kaya pwede expire na.
Pwede ra na ikuan nila. 145, 45 ra man eh.
Patay!
Okay ra, okay ra. Okay ra, sir. Okay ra. Lalo na ito sunod ba?
Okay ra pa sa dai, kon.
Basta na papel. Kuan mo gini siya. Nay, okay ra. Kala ko ba, kanang ako mga ibang isyu ni. Ader.
Look at this dude.
Okay ra ni. Ah, okay ra. Salamat ah.